Ayan mga boss, isang Gilmore naman ito. Ayan.
Marami pa rin.
Ayan mga boss, isang Hatch Dome. Ayan. Ito mga boss kay tatay. Ayan. Ayan, magandang umaga ho mga boss. Ayan, narito tayo sa Padre Garcia, Batangas. Ngayon ho ay araw ng Martes, August 26, 2025. Ano? Kahit may bagyo ay tuloy ho ang bintahan dito. Ayan. Tuloy ho ang bintahan dito kahit may bagyo. Napakarami ho ang dumating kahit naulan yan. Ayan mga boss, isang Kanawayan hat. Yan sa ating kaibigan yan. 2.5 lang ang presyo nito. Ayan. Ganda. Ganda sukat. Ayan, hats, Kanawayan hats. Ayan, ang presyo nito, 2.5 lang ah. 2,500. Ayan, ito mga boss kay tatay, 5,000 bull stag na ito. Oh. Gandang manok. Oh, 5,000. Gandang manok ito kay tatay na ito. Full stag na 5,000 lang hinihingi ni tatay. Oh. Kaya mga boss, mga taga-Tiaong pa ito, sina bossing. Magkano bossing presyo mo?
Boss, asking ko dito ay 4.5. Ngayon, 3.5 na lang.
Ayun, 4.5, ibinibigay ng 3.5. Oh. Bulto katawan. Gandang manok at 3.5 lang, ibinibigay ni bossing. Kanina 4.5. Ganda. Taga saan ka, boss? Tiaong pa. Taga Tiaong pa si boss. Yan, oh. Okay. Boss, thank you. Ayan mga boss, napakarami yan. Dito yung nagtipon-tipon sa may bubong at talagang doon sa kalaparan ay walang bubong ay naulan. Ayan. Medyo madalang-dalang lang ang buyer at gawa ng anak may bagyo nga. Yan naman, dalawang alimbuyugi naman ito kay bossing. Yan, tig 2.5 ang presyo. Isa. Isa naman na yun. Tig 2.5 may bawas pa. Bawat isa.
Oh, pwede na sila lagyan, tayo uwi na.
Isang aray, binibigay na ng 3.5. Oh. Gandang bulik, double banded. Local national.
Ayan, kay Bossing. Boss, magkano ngayon yan?
2.5.
O, 2.5 lang ito. Isang yung binabay. May-ari. 2,500 yan. Maaaring mabawasan pa ito. Ganda, mga nasa 6 to 7 months ang edad ito. Ang pumpkin na pulit, 2,000 ang presyo. Oh. Maganda. Ganda sukat. Ready to breed na ito, mga boss.
Bullhen.
Okay. Ayan mga boss, isang Gilmore naman ito. Yan.
Alas 7 na, marami pa rin man.
Magkano?
3,000, may bawas pa.
3,000 daw ito, may bawas. Ay, oh, ganda. Ganda mukha. Ganda ng mukha nito. 3,000. Ito mga boss. Yan, binibigay na daw ng 3,000. Presyo pala ang, pero yan ay maaaring mabawasan pa. Ganda nito.
Tayo, magkano dyan sa pula mo, tay?
Isang black henny. Oh.
Tay. Magkano?
Ayan mga boss. Yan.
Buhan ko bayaw.
2.5 ang presyo. May tawad na 2.1.
Ay, kaya hindi na kailangan ng bayaw. Ano nga? Oh. Gasolina, kung hindi mo may gasolina yung. Ayaw pa.
Ayaw pa. 2.5 to mga boss.
Stop pa rin ko yun, ha?
Ganda manok. Binabayaran na ng 2.1. Ayaw pa. Ayan mga boss, tatlo, 5,500. Parang isa. Tatlo na 5.5. Yun naman ay may bawas pa sigurado. Parang isa pa. Oh. Bali, tatlong piraso ito mga boss. Oh, narin isa. Oh, white streamer. 2.5 daw ito. 2.5. Pare mga boss, mga dala ng Tagalilo Laguna natin ibibideo isa-isa. Oh, ito ay isang kanawayan to. Ang presyo nito ay partida ng 3,000. Yan. Ari isa. Ari naman ang isa. Pumpkin. Oh. Ari isa, isang Gilmore mga boss. Picum. Yan, nari naman ang isa, isang dalasap. Isang dalasapi naman ito. Yan. Oh, kanawayan. Oh, 3,000 rin ito. Yan, meron pa isa. Oh. Pare naman ang isang kulay, kare 3.5 naman ang hinihingi din eh. Maganda. Makinis-kinis pa ito mga boss.
Ito. Pare, may dalawang panuksukan din eh. Tigta 3,000 rin ito, mga boss. Ang isa. Ang isa naman ay yan. Yan. Ayan mga boss, isang pumpkin. Pumpkin sweater na dibanterada. Ganda. Ganda forma nito. Ganda manok. Pa isa. Isang alimbuyugin naman. Nag-SBR. Meron pang isa. Ganda-ganda. Oh. Ganda-ganda ito. Isang kanawayon. Hats naman ito. Medium size, mga boss. Ito ang mga klase ng manok na dumating dito ngayon sa Padre Garcia. Para pa sa Gilmore. May isang ito, high station naman to. Ang laki. Laki sukat na. Tingnan natin lahat to. Para kayo may idea. Yan. Wala kayong ibang tatawagan dito kundi si Pau Romano Hernandez sa kanya lahat. Oh. Yan. Pang isa. High station. Ayan mga boss, isang Hatch Dome. Ayan. 4.5 presyo. Negotiable. Ayan, okay. Kay Ate Pau ito, Pau Romano Hernandez ang kanyang Facebook. Sa mga may kurso na magkakagusto, i-chat lang nyo si Ate Pau. From Liliw, Laguna. Ganda. Oh. Medium size, bulto katawan. Ganda. Isang bulik dome. Quality. 4.5 ang presyo. May tawad na 3.5. Hindi nagkasundo. Yan mga boss. Ganda. 4.5 ang presyo. Tawad na 3.5. Isang bulik dome. Early bird banded mga boss. Ayan mga boss, isang street comb. Yan na. Banded ang early bird. Yan. Quality. Yan. Ang hinihingi 6,000 mga boss.
Ganda ng tindig. Kaya ito pa mga boss, ang isa pa. Yan ah. Bali dalawa magkapatid to, isang yellow leg at isang white leg yan. Tigpa 5,000 naman ang presyo. Mga banded, local national. Isang isa. Yan, isang yellow leg. Ganda tindig, bulto katawan. Balansyadong balansyado.